So pag-usapan natin guys, yung, yung most hated Christmas message ni Carlos Yulo. Kung bakit tinawag na dumaan lang ito sa ilong at hindi nanggaling sa puso. So panoorin ninyo ito hanggang dulo dahil, uh, re-reactionan din natin itong kay Missus Uh, Yulo mga pasabog dance sa Christmas party. Isa ang ating kinuha kasi copyright yung iba. Ayun guys, so break time muna tayo sa politika kasi Pasko ngayon. So dito muna tayo sa pamilya ni Carlos Yulo kasi ito, marami ang nainis kay Chloe San Jose dito sa ano, dito sa kanyang, uh, umattend sila ng gymnast Christmas party. Actually noong isang araw pa ito pero kasi wala akong time mag-vlog kasi busy kami dito. So i-share ko muna ito at magre-react po tayo dito. Hindi lang yan yung portion na uh, pumapapel lagi si, si Chloe San Jose instead na si Carlos kasi siya naman yung winner talaga. Si, lagi siya ang pumapapel. Kaya ang dami naman galit. Sabi ko magpapasko na, ang daming galit. Actually ako, ang reaction ko dyan ay nasa kay Carlos kasi yun. Bakit siya nagpapakontrol sa girlfriend niya sa lahat ng bagay? Masasabi ko sa lahat ng bagay, sa lahat ng desisyon. Kasi kahit nga ang magulang niya hanggang ngayon, hindi pa nila naiisip bisitahin. Pasko na, ilang araw na lang. Dalawang araw na lang, Pasko na. Pero ni minsan sa kanilang mga gesture, wala kang maaaninag na may balak silang magpakumbaba at bumisita sa Pasko. S- sakaling magbago ang isip nila at nagkamali ako dito sa prediction ko, well, I'm sorry. But I'm, I will be very happy kung gagawin nila yon. Kasi wala, mukhang wala, wala tayong naririnig o kahit sino sa kanilang, kahit sinong mga vlogger na sumusubaybay sa kanila, mukhang wala, walang gesture na magbabati. Tapos ito, isa rin ito.
Di matagal-tagal na itong binigay na Land Cruiser kay Carlos ng Toyota. Pero binabalik-balik kasi ng mga tao, siguro sa inis na i-post tapos pagpiestahan yung comment section. Kasi dapat kasi isipin mo din ang pamilya mo na kung ano man ang deserve mo, hindi mo makukuha yung mga deserving, ah, things na nakukuha mo ngayon o materials without your parents. Kasi sila ang naging ugat o naging punot dulo kung bakit merong Carlos Yulo ngayon. Another thing is, is this one. So, kinukuha na rin si Chloe ng pagmo-model. I don't know what, uh, brand is this na minomodeling niya. Uh, certain, uh, brand of cloth. Kumbaga, lahat ng karangyaan ngayon, meron silang dalawa. As in, kuhang-kuha nila yung rangyaan ng buhay at yung, uh, fame, lalo na yung attention, uh, ng tao, basher ka man o, o in favor to them, nasa kanila, kuhang-kuha nila. Pero laging may, ano mo, alam mo yon na laging may inis ang mga tao kasi the more na they will, uh, they are posting their activities in social media, the more that people hates. Kasi nga, wala naman silang, ah, mga malasakit na balikan yung kanilang mga magulang. Doon lang naman nagagalit ang, ang mga mamamayan o mga netizen. Another one,
Gas me up, give me motivation. So tell me where we going, pick a destination.
itong klaseng galawan ni Car-, ni Chloe San Jose, wala yan, ano, ah, sh-, ito yung galawang hindi mo makikita ang respeto dito sa mga mabababa sa lipunan. Kasi, ah, nakita nyo naman, ah, baka nga pinandidirian pa nito ang pamilya ni Carlos kasi nga tingnan mo ang kanyang mga galawan, pangmayaman, pang-social, lahat ng kasosyalan na sa kanya at luho. And ito yung most hated, ah, pahayag ngayon ni Carlos na, ah, yung most hated Christmas greetings niya. Aside dun sa interview niya noon, kung nag-trending noon ang interview niya nung about sa nilustay ng mama niya yung pera na yung para bang, ah, naghanap siya ng mga resibo, mga withdrawals. Yun yung pinakauna niyang interview after he won the two gold medals. And then ito ngayon ang pinaka most hated, ah, Christmas message of Carlos.
Um, advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi. Huwag kalimutan magpasalamat sa Kanya, um, magmahalan and enjoy.
Hmm. Dahil dun sa sinabi niyang magmahalan na hindi naman nakikita ng mga tao yung pagmamahal na yan at saka parang sabi ko nga galing sa ilong yung pagsasalita ni Carlos kasi makita mo naman, balikan natin.
Um, advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi. Huwag kalimutan magpasalamat sa Kanya, um, magmahalan and enjoy.
Hmm, 'di ba? So hindi siya, ah, galing sa puso na greetings o na message kasi dapat, ah, ka kasi kung ang gal ang taong nagbibigay ng message lalo na sa kanya na tinitingala, na nanggagaling sa puso, dapat ano, medyo emotional, hindi naman kailangan umiyak pero makikita mo o ramdam mo yung sincerity ng message mo sa mga follower mo o sa mga humahanga sa inyo. Pero dito wala kang makikita na sinseridad. Plastic, galing sa ilong, ah, parang napilitan kasi there's no si-, there's no sincerity, hindi ko nga maramdaman eh. So napaka-plastic niya dito. Once more.
Um, advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi. Huwag kalimutan magpasalamat sa Kanya, um, magmahalan and enjoy.
Alam niyo yung sinabi niyang huwag magkalimutan mapagpasalamat sa kanya, hindi nga niya mabanggit ang Panginoon. Huwag kalimutan magpasam-, magpasalamat sa Panginoon. Hindi niya mabanggit. Why? Kasi siguro nakokonsensya siya or, ah, hindi, kasi, kasi nga hindi sa puso. Kasi kung gasing sa, galing sa puso ang pagpapasalamat mo at pagmamensahe mo, mababanggit mo ang Panginoon. Pero dito, magpasalamat sa Kanya. Sino yung pasalamatan? Nanay niya o ang Panginoon? Wala, hindi galing sa puso yung kanyang ano, ah, ang kanyang mensahe. And even yung sinabi niya magmahalan, kaplastikan. Paano mo sasabihin na magmahalan na ikaw mismo hindi mo kayang mahalin ang mga magulang mo? Ang kaya mo lang mahalin ang ibang tao. Kasi tingnan mo dito ito, ito. Tingnan mo. Tingnan mo kung gaano ka ka-fulfilled sa ibang tao taking this picture. Hindi mo kayang gawin ito sa mga magulang mo ngayon at this very moment. Why? Because ikinahihiya mo sila. Mas gugustuhin mo ang ibang tao ka magpa-picture at mag-caption na you're very happy kasi ano to eh, ang caption nito is he is very happy. Na kaya mo mag-caption na very happy ka sa ibang tao.
Isang kaplastikan na naman. Why? Ang taong hin-, very happy, hindi mo na kailangan i-caption yan, ram-, na ano yan, nararamdaman ng mga taong, ah, sumusunod sa'yo o, o tumitingala sa'yo. Ayan siya. So, kaya most hated Christmas greetings and posting of him. Walang matino na mga ano, na mga post itong ating gymnast winner. So, alam nyo, ah, nakakalungkot kasi, ah, isan, ah, sana hindi na lang siya nagmensahe dahil sa ganyang klaseng, ah, mensahe niya na galing lang sa ilong, hindi galing sa puso. Ayan, ah, inulan na naman siya ng batikos. Kasi yung kanyang message is very opposite to, ah, his attitude right now. Magmahalan, nasan doon yung pagmamahal? Okay, dito naman tayo sa kanyang nanay. Ito naman ang kanyang nanay. Share natin ang video. Copyright ito pero papalitan ko to ng music. Alam nyo guys, hindi gaanong magaling si Missus Yulo sumayaw. Pero ang gusto ko lang sa kanya is, ah, ah, mataas yung confidence niya to, to dance even in this big crowd. And do ang iba dito ay, um, of course, hindi naman perfect talaga lagi ang comment section sa bawat post niya. Pero para sa akin, as I always on the parent team, walang masama na ginawa dito si Missus Yulo sa pagsasayaw niya. Kasi ang iba dyan nagsabi na, oh, waldas pa more, oh, yan ang ina, yan ang isang klaseng ina ng isang gymnast na, ah, nagsasayang ng pera, nagwawaldas ng mga incentive ni Carlos, kaya sosyalera, sosyalerang hilaw, yung may mga ganong comment. Pero ako, ang masasabi ko, um, sa lahat ng mga pinagdadaanan ba naman niya ngayon, Kailangan pa ba niya na para siyang mag, ah, baliw-baliwan o parang si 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 Sisa na ina ni Basilio? <chuckles> Kailangan ba ganun ang makita natin? Pasko na, pagbigyan naman natin. Isa naman siyang dakilang ina dahil hindi lang siya ina ng isang gymnast kundi four. From, ah, Juriel to Carlos to Eldro to Eliza. So she deserve happiness. Ano ba ang gusto natin makita kay Missus Yulo? Yung si Sisa? Na an-, na mama ni Crispin at saka ni Basilio? Yun ba yung gusto nyo makita? Huwag na natin batuhin o buljakin itong kanyang pag-a-attend-attend ng mga Christmas party. She deserved to be happy. Kasi nagluwal siya ng apat na sanggol na gymnasts. Kung meron dapat dito pinupuna, itong dalawa, itong couple na hindi ko maintindihan ang pag-uugali kung saan nila hinugot yung kanilang mga ugali na biglang nagbago. Nang dahil sa pera, binago nila ang kanilang pagkatao na kahit kahuli-hulihang taong importante sa buhay mo, tinakwil mo, and those are your parents. Parehas pa naman sila. Okay lang naman sana kung si Chloe lang, wag na siya nandamay si Carlos eh. Pero dalawa sila. So alin ang mas matino? Yung mama ni Angelique, ni Yulo, ni Carlos na nandoon nag-i-enjoy sa party? O dito sa dalawang ito na suwail? Alin, saan ba ang dapat natin anuhan dyan? Ang dapat natin uh, sawayin at payuhan? Di ba ito? Dahil wala itong ginawa kundi mag, uh, mag-post sa social media ng kanilang karangyaan na hindi nila nakikita ang kanilang mga magulang. Di bali na yung mama ni Chloe kasi andun O F W, I mean resident sa Australia, may mga stable na trabaho. Pero ito, yung nanay ni Carlos, wala namang mga trabahong, uh, stable. Kung hindi sila magtitinda, mag, uh, luluto-luto, wala silang, uh, income na stable. So, ang di ko maintindihan talaga kung bakit until now, nagagalit kayo sa Missus Yulo na siya pa rin ang may desisyon sa kanyang mga anak, anuman ang gawin niyang disiplina, anak niya yon. Kaya, uh, di ko maarok kung bakit ganyan niyo i-bash. Sabi ko, hindi ako magpapalit ng aking, uh, pananaw. I will always be on team nanay kasi Mataas ang respeto ko sa mga ina at sa mga ama kahit hindi ako nakaranas ng aruga. So, yun lang guys, at sana ay, ah, magpapasko na, ipagdasal natin na ang mga pamilyang ito ay magkaisa na. Lalo na ang ipag-pray natin itong lumambot ang puso ni Carlos. Bahala si Chloe kung hindi niya kayang lumambot ang kanyang puso doon sa mga magulang niya at dito sa magiging biyanan niya. Si Carlos na lang dahil siya naman talaga ang ating hero pagdating sa sports. So yun lamang guys, maraming salamat. Merry Christmas.